Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Wala naman. So may mga tanong dito, bigyan natin ng sagot.
Yes, basta nasa comment section. Go ahead.
<clears throat> Okay, so unahin natin si Brother Aper Pagunsan, no? So shout out daw sa Pagunsan family.
Yeah.
So ang katanungan niya, Bro Jando, no, medyo nagliparan ang mga tanong dito ngayon. So isa-isahin lang natin to ngayon. So katanungan ko, bro, ang aking crucifix ginagamit sa pagrosary. Every day na ba ang aking crucifix ginagamit sa pagrosary every day. Nabali siya, pero hirap makakita ng crucifix kasi nasa ano kasi siya, nasa Oman. So mahirap makakita ng crucifix lalo dito sa Middle East. Ang ginagawa ko, nilagyan ko at dinugtungan ko lang ng glue para tumayo. Pakisagot kay Bro Wendell, well, wala si Bro Wendell ngayon, bro, no? Pero andyan naman yung iba nating kasamahan. Hindi ba masama? God bless. Ano sa tingin mo, Bro Angel or Bro Jando?
Kasi based doon sa sinabi sa amin ni Brother Sherwin Pacot, isa sa mga deliverance ministers dito, once nabali, naputol, na desecrate na siya. Kaya nga kapag may nag-surrender dito ng mga occult paraphernalia, talagang binabali, dinudurog para hindi na siya magamit muli. No? Yun ang alam ko na pag halimbawa rosary, ito rosary, halimbawa ito naputol to, desecrated siya.
Naputol. Eh kung dugtungan mo, lagyan mo ng glue para maidugtong mo. Yan ang hindi ko alam kung ano. Basta ang alam ko lang, once maputol o mabali, desecrate siya.
Pero based din sa sagot ni Bro Angel dati, Bro Jando, naalala, Bro Angel, Bro Wendell pala. Sa based din sa sagot ni Bro Wendell dati, nung tinanong din siya about yan, basta pwede pag magamit, pwede pa rin.
Ayun.
Kasi wala siyang ibang mabilhan eh.
Okay lang. Yun ang
Oh, so okay lang yan, bro, no? According yan kay Bro Wendell, basta hindi nagamit sa occultism, yung nadisgrasya, so okay lang yan. I-glue mo lang, no? Pero sabi ni Bro Jando, kapag naputol na, so na ano na yun, no, na disconsecrated na yon, pero pwede mo pa rin gamitin. Huwag mo lang gamitin sa masama, kapatid, no? So okay lang yun, wag lang gamitin, bro, no? Kay Bro Wendell yan galing dati nung may nagtanong sa kanya kung pwede pa ba yung mga bagay na religious images na nabali, sabi ni Bro Wendell, basta pwede pang gamitin, pwede pa, no? O wala ka naman kasi mabilhan diyan, so you can use it. You can gamit pa rin yan. Pero yun nga lang, sabi ni Bro Jando, disconsecrated na ayon sa exorcism, no?
Yes.
Na ano, yes Bro Angel, may dagdag ka, bro.
Yes, Bro Junri, ano yan, actually may testimony diyan isang pare. May isang kwento dati nabasa ko. Kung hindi ako nagkakamali, World War II yun, na nawasak ang isang chapel. And then nung na ano ng bomba, no. Alam niyo po, nung later on, mga how many years, tinayo siya uli. Nandun yung crucifix actually, wala nang paa, <laughs> no? Wala na siyang kamay. So tapos ang ginawa ng isang pare, true story po ito, no? Ang ginawa ng pare, dinisplay pa rin sa altar. So ngayon, siyempre, curious yung mga tao, no? So true story po to, <laughs> curious yung mga tao, dinisplay pa rin. So tinanong siya ng mga tao, so why don't you just throw it and you can just buy another one. So pwedeng mag ano na lang ng bago, ganito ganito. Alam mo sabi ng pare, no, hindi, wag na, hindi ano. May ibig sabihin na actually yan, sabi niya. Ano ibig sabihin nun? So wala siyang kamay, wala na siyang paa, sabi niya. That's message, sabi niya, kayo na ang magiging kamay ni Kristo. Kayo na ang magiging paa niya.
So that means na pwede pa rin. Wala namang ano yan, sabi nga ni Father. So lalo na sa sitwasyon mo kapatid, wala namang ano eh. No, wala namang ibang, sabi mo nga, wala namang ibang ano. Unless talagang na masyado ng sobrang-sobrang sira, pero kung wala naman choice na ano, of course, God's understand that kasi wala, in every rule there is an exemption to, kasi wala, sabi mo nga, wala ka nang mabilhan kapatid. So wala pong problema yung kapatid, marami ng mga ano tayo nakikita na may mga ano na, <laughs> pati nga kami dito, yung binigay nga sa akin dito Sleeping Saint Joseph na ano eh. Pero ipaano mo na lang uli kung na-desecrate, edi pwede mo, pa-bless mo na lang uli para medyo ano tayo kay Father Darwin uli. Kung na-desecrate, pwede rin naman yon na siguro na-desecrate, na naputol. So I think kung walang ano naman, wala namang any reason na matindi at mabigat naman na ano, at wala ka naman mabibilhan. So pwede po yung kapatid, wala nang problema yun. Yun po kapatid, idadagdag natin.
Ito, si Sister Anita Goles, no, sabi niya, Bro John Ray, ask lang po, kung mag-pray ng rosary, tapos kasama sa intensyon ang mga souls, okay na po ba walang apelyido? <laughs> Or okay lang po ba na name lang? Well, kapatid, yes, no, kasi kung babasahin natin ang ano, itong, wait Matthew 6:8. Oh, Matthew 6:8, kapatid, no? Sabi dito eh, wag ninyo silang alam na ninyo, alam na ng inyong Ama na nasa langit ang inyong kailangan bago pa ninyo ito hingin sa Kanya. So, ang importante, kapatid, dyan yung intention mo. No, kaya nga sa atin, pangalan na lang kasi alam na ng Diyos yung pinapanalangin natin, eh. Hindi mo pa sasabihin, alam na niya. Pero ang importante dyan yung nasa loob mo, yung intention mo, no? Yun ang counted kay God. Yun ang tinitingnan niya. Hindi po yung full name. Nagpa full name ka nga dyan, pero hindi naman sa puso mo yung pagpapamisa sa kanila kasi sa'yo lang eh parang nakikiasyuso ka lang or parang sumusunod ka lang ayon sa tradisyon, wala sa puso mo talaga na yung pamisa na yun para sa mga kaluluwa, eh walang kabuluhan yun. Kahit pa full name ang ilagay mo. Pero kahit pa pangalan lang, at isa pa doon sa pangalan ng kapatid, kung marami, at least yung pare, mabilis niyang matapos basahin yung mga pangalan kasi iisa-isahin yun. But ayon sa ating intention mo, yung particular na kaluluwa, kahit pangalan lang yun, alam ng Diyos kung sino yung pinapanalangin mo, kapatid. No? Ulitin natin, Matthew 6:8, alam na ng inyong Ama na nasa langit ang inyong kailangan bago pa ninyo ito hingin sa Kanya. Okay? At meron dito, I think, Bro Jando, ikaw ang <laughs> makakasagot nito, bro. <laughs> Brother Onin Gokotano, sabi niya, may tanong ako Bro John Ray, gaano ba kasinungalingan si Vacalares sa live niya? At ang sabi niya doon, wala pa daw Katoliko, meron na daw New Testament, <laughs> Bro Jando.
Ano yan? May kinausap kasi ako rito. Ano yan, Brother John Ray?
Gaano daw ba kasinungaling si Vacalares? Kasi sa live daw niya, sinabi daw ni Vacalares na wala pang Katoliko, meron na daw New Testament.
Wala pang Katoliko, meron ng New Testament. Ay, mali yun.
Oo.
Sobrang mali yun. Yung sinabi nga ni Vacalares nga doon sa ano eh, doon sa live niya na ano, na ang nag-compile daw ng Biblia, eh ano daw? Ano?
Holy Spirit.
Holy Spirit daw yung nag-compile ng Biblia, tindi nun. No? Yun ang yun ang pinakamatindi doon. Sasabihin niya na ang nag-compile Holy Spirit. Sabi pa niya na si Saint Ignatius daw Sabadista. Anong pinagsasabi nito na si Saint Ignatius si Sabadista? Eh, ang sabi ni Saint Ignatius, ang Christians was no longer observing the Sabbath. Eh, siya naman, isa sa mga Christian doon na was no longer observing the Sabbath but living in the observance of the Lord Jesus. Tapos sasabihin niya na si Ignatius ay nasa first century, ibig sabihin Sabadista? Hindi rin. At saka yung ano, yung ginawa nila sa ano, yung ginawa nila sa akin na gusto nilang pamalian, gawin kasinungalingan na pagka-member ko ng SDA, eh, ako'y tinanong kung saan daw ako na bautismuhan. Sabi ko naman, dinala kami doon sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Yun ay malaking swimming pool. Malakas nga ang ulan nung binautismuhan kami doon eh. Tapos sabi niya, saang church ka? Saang church? Sabi ko naman, sa Tinago chapter. Sabi niya, Tinago chapter? Wala kaming Tinago chapter. Wala raw. Anong walang Tinago chapter? Meron kami sa Ozamiz Gango chapter. Meron kaming Gango chapter doon. Meron din kaming tinatawag na Central Chapter. Ang Central Chapter namin nasa harap ng Ozamiz City Hall. Eh anong tawag doon sa Tinago? Alam nga naman Tinago District. Ha? Alam nga na magtinago. Anong tawag nila doon sa Seventh-day Adventist na nasa barangay Tinago? Kung hindi Tinago chapter yun.
Tatawa ako. Parang gagawin na yung sinungaling eh, na nagki-claim daw ako. Hindi ako gaya ni Roberto Goyo. Sasabihin ni Roberto Goyo na siya daw ay dating Catholic defender. Eh kung tanungin mo naman sino ang founder, hindi makasagot. Minsan challenge ko si Roberto Goyo. Hoy Roberto, mag-showdown tayong dalawa. Labasan na ng ebidensya. Ilabas mo yung ebidensya mo, bakit ka naging Seventh-day Adventist from Catholic Faith Defender. Ako naman, lalabas yung ebidensya ko, ba't ako nag-Catholic sa pagiging SDA. Sige, ano tayo, labas na ng ebidensya. Sabi niya, sige, pero bigyan mo ako ng isang kondisyon. Huwag ka magbigay ng kondisyon. Labasan na ng ebidensya. Sabi niya, ay hindi, dapat kondisyon muna. At ang kondisyon, basahin mo na sa Biblia na ang linggo ay Sabat. Sabi ko sa kanya, babasahin ko yan pag humarap ka na. Ayaw talaga. Oo. Eto talaga, ito pa si Vacalares, oh. Yung mga kanyang kasamahan niya eh nagkahawa-hawa na. Eh sabihin ba naman na ano daw, wala na tayong ebidensya na yung oikodomiso, yung I will build is to found. Nagtanong siya, saan sa Biblia mabasa sa Matthew 16:18 yung salitang founder? Yung pa lang, mali na yun eh. <laughs> Kasi sa ibang Biblia, I will build. So dapat ang kung may katagang found, dapat sabay doon sa sa issue. Eh meron akong ebidensya rito. I am going to found my church. Buti na lang meron ano to eh. Binigay sa atin to sa online to binigay yung mismong Biblia na nakalagay talaga doon, I am going to found my church. Teka muna ha. Eto. Sabi ganito sa JB Phillips na Biblia, eto, nakalagay diyan sa JB Phillips, now I tell you that you are Peter the rock. Yan. And it is on this rock that I am going to found my church. Yung sabi niya, sana basa sa Biblia ang salitang founder sa Matthew 16:18, mali yun. Alam nga sabihin niya, and now I tell you, Peter, you are the rock, and it is on this rock that I am the founder of my church.
Hindi. Oikodomeso. Oikodomeso. Pag sinabi mo ang oikodomeso, I will build or I am going to found. I will build or I am going to found. Yan tanong, meron ba tayong ebidensya na ano na ang meaning ng build is to found? Oh, ay sige. Total yun ay ginamit ni ano eh, ni Camacho doon sa debate namin, yung Thayer, at saka merong Sabadista member na si ano Angelito Narbay. Gusto niyang sasagutin niya raw yung ano yung nilabas kong video na palpak ni Vacalares Part 3. Maganda yan dyan do, sasagutin ko yan. Pero nung ginawa niya, tinago niya yung ebidensya. Nilagay lang niya yung title, tapos nilagay niya ng ano ng picture na nakanganga yung tao. Sabi niya, nasaan dyan do yung sinasabi mong to found? Kasi hindi binuksan yung loob ng ano, yung loob ng Thayer. Eto, pinakita ko, hindi ko alam kung talaga bang nag-ano siya, nag-post na ng kanyang rebat. Eto sinasabi rito. Ayan, ginamit siya ni ano. Ayan oh, yung oikodomiso pala sa Matthew 16:18 is referring to found metaphor. Kita nyo? Yan. Metaphor. To found. Oh, to found. Tapos, ang nakalagay dyan, epitautiti Petra, oikodomeso. Oh, oikodomeso, mountain ecclesian. I.e., by reason of the strength of thy faith, thou shalt be my principal support in the establishment of my church. Matthew 16:18. So yung oikodomeso sa Matthew 16:18 is referring sa to found. Hindi ko alam kung ito ba'y giniba ni Vacalares kasi habang ako'y sumasagot, pinutol na niya yung linya. Ha? Pinutol na ni Vacalares ang linya. Sabi ko, hindi na ako marinig. Hindi na ako marinig. Hindi na ako talaga marinig. Talagang pinutol niya yung linya. So dyan yung makikita. Sabi niya, sinasabayan ko raw siya, kaya ako kinakat. Eh dito, ako ang sumasagot, siya ang sumasabay, pero ako pa rin yung pinutol. O yan ha. Kaya kung may sinungaling dito, eto, nakadalawang pasok na ako sa programa ni Vacalares. Siya ni isa man, hindi pa pumapasok rito. Sabihin, kung may duwag sa aming dalawa ni Vacalares, si Vacalares yun. Hindi ako.
Okay? Kung may duwag man sa aming dalawa ni Vacalares, hindi ako yon, siya yon. Sa kanyang programa, dalawang beses ko na siya pinasok kahit na alam kong dadayain niya ako. Ba't dadayain niya ako? Kasi gusto niya akong pumatol sa issue, hindi ko naman concern. Oh, di ko naman concern. Yung unang pasok ko pa nga lang eh. Unang pasok ko pa nga lang, para lang, wag akong gumamit ng referensya, inunahan niya. Ginamit niya yung kay Darwinian theory, yung Charles Darwin's theory, ginamit niya yun. Tapos gusto niya, sagutin ko siya roon. Hindi ako interesado doon. Tapos pag ayaw ko sumagot doon, kasi hindi naman yun ang gusto kong issue, kakat ako ng kanilang operator. <laughs> Yan. Diyan yung makikita ang pinagkaiba sa amin dalawa ni Vacalares kasi siya duwag, ako hindi. Okay? Brother John Ray?
Ayan, maraming salamat, Bro Jando. So talagang Vacalares, Bakaklares talaga yun, no?
<laughs>
Bakak, no? Sa mga hindi po nakakaunawa what is bakak, sa Tagalog po yan kasinungalingan, bakak, kaya nga Vacalares eh, Bakaklares, no? At doon kay Bro Onen, no, kung mali ba o kasinungalingan ba yung sinabi niya na wala pang Catholic, may New Testament lang. Kapatid, no, tingnan natin na ano ang sabi ng Wikipedia, no? Oh, ito oh. Catholic Epistles. Na, pakita natin 'yan. No? Catholic Epistles, ayan, no? Also called General Epistles, are 7 epistles of the New Testament. So Katoliko pala yung kapatid, namely, no, listed in order of their appearances in the New Testament. The Catholic Epistles are, ayan ha, the Catholic Epistles ha, na the New Testament Catholic Epistles are, <laughs> oh, ayan ha, oh, Epistles of James, ayan, Epistles of Peter, ayan pa, may makikita pala, oh. Ayan oh, may ano pa, oh, si Google, hindi naman sinungaling siguro si Google. <laughs> Ayan, Second Epistles of Peter, sa Catholic pa rin, no? First Epistles of St. John. Ayan. Yan ang mga Catholic epistles na tinawag na General Epistles. Kaya kung kasinungalingan ba yung sinabi ni Vacalares, sabi ni Bro Jando, sobra pa sa sinungaling. Isipin, sabihin nyo, ang nag-compile daw ng Biblia ay ang Holy Spirit. Sabi niya sa ano niya, sa speech niya sa parang general sa ano nila sa kanilang ano yung speech niya yun, Bro Jando? Convention, no?
Aba, ewan ko, convention siguro yun.
Convention nila yon. Sabi niya, siya nag-speech, sabi niya, Ang nag-compile ng Biblia, ang Holy Spirit. <laughs> Paano kaya kinumpile ang Holy Spirit ng Biblia? <laughs>
May kamay na pala ang Holy Spirit, bro.
Yan ay isang malaking ano, yan ay isang malaking
Nakakatawa talaga si Vacalares.
Nagkaroon ng kamay.
Oo.
hindi ko alam kung nag-iisip ba siya doon. Paano i-compile?
<laughs>
Siyempre, ang ano diyan, may gumawa na paraan eh. Halimbawa ako, nagsulat ako ng libro. Halimbawa, sample lang, ito yung libro sinulat ko. Pagpalagay ko na lang, ito yung unang Korinto. Siyempre, ako si Apostol Pablo, sample lang. Bago mamatay si Apostol Pablo, iiwan niya yung kanyang libro sa kanyang alagad. Kaya nga sinasabi niya doon sa Biblia, Entroade para carpo erchomenos pericaita Biblia, iiwan niya yung kanyang mga libro sa kanyang pinagkakatiwalaan.
Correct.
Siyempre, yung pinagkakatiwalaan noon, yung pagbibigyan noon, pag yun, dumating na sa panahon na siya naman ang mamamatay, yun naman ay ibibigay naman niya sa kanyang pinagkakatiwalaan. Transfer, transfer. Kaya tawag dyan written tradition. Ngayon, sino ang makapagpapalabas ng kanyang libro? Hindi ba yung membrong pinagbigyan? O sino naglabas ng New Testament? Hindi ba Katoliko? O sabi, Holy Spirit, hindi naman nun.
<laughs> Ang lakas lang ng tama ni Vacalares, no? <laughs> Okay.
Oo, talaga.
Yun, so, Bro Onin, ha? Malinaw na yung mga sagot namin.